Magandang gabi po at maliwanag pa naman, ano, panibagong araw, panibagong vlog tayo. So ngayon guys, naalala nyo ba yung aking tinulungan dati at nilapit ko kay Manay Lia, Timeless Beauty Care? Mega mega love shoutout sa Manay Lia. At sa lahat po ng tumulong kay Narciso de Guzman, ayan, at ngayon po ay muling kumakatok ang sa inyong puso't isipan, ano guys, no? Sana naman po ay matulungan nyo. So intro muna tayo guys. Ayan. Guys, magandang gabi po at nakita ko si kaibigang Narciso de Guzman at kasamahan ko dating tricycle driver. Ito na po. Mega mega love shoutout po sa tumulong kay kaibigang Narciso de Guzman. So ito po ay muli po natin siya sana ay tulungan dahil sa dumaang bagyo. Binaha ba sa inyo, kaibigan?
Oo, galing ay.
Hanggang liig.
Oo, kasi nag-iba yung pader.
Ah, nagiba yung pader. Buti ano, hindi ka na ano, lumikas ba kayo?
Lumikas.
Lumikas.
Hanggang ngayon may tubig pa sa amin.
May tubig pa sa inyo.
Oo, mga
So saan sana ang punta mo niyan, kaibigan Narciso?
Uwi na ako sa bahay.
Uwi ka na sa bahay. Nasa lubong ka ng anak mo, no?
Oo.
Nakita ko. So, kumusta naman yung mga gamot mo? Naiinom mo ba?
Wala na nga, ubos na nga eh. Kaya nga ako naggagala-gala eh.
Baka sakaling makakuha ang pambiling gamot. So ayan guys, at muli po ako ngayon sa inyong kumakatok sa inyong puso na sana ay kahit na kunting ano po, kunting tulong lang, no, na maipaabot po natin dito kay kaibigang Narciso de Guzman na kasamahan ko pong tricycle driver guys, no. Ako po'y namamasada guys, nakita ko siya naglalakad dito at patuloy lang. Kumusta na pala yung lisensya mo, na i-renew mo ba?
Hindi na, hindi ko na meron niya kasi hindi na ako bibigyan ng
Hindi, kung sakasakaling ano, hindi ka na kaya makapagmamaniho?
Hindi na.
Hindi na? Hindi ka na pinarenew ng LTO?
Hindi na.
Hindi na.
Na-expire lang, nung March lang nag-expire.
Ah, kay spare lang, sayang, no? Ito guys, si kaibigang Narciso de Guzman ay kasamahan ko po itong jeepney driver. Nagkikita po kami nito sa Malanday Pier, dala mo, no?
Oo, maganda ito.
Malanday Pier din po ang aking nilalabas na jeep. Pero ibinenta ko na po yung jeep ko. Ngayon po ako ay namamasada na ng tricycle na lang at siyempre po isang barbero. Guys, tinulungan na po natin to si kaibigang Narciso de Guzman dati. Nung hindi pa ako monetize vlogger. So ngayon ay monetize na ako. Sana guys, Ang kunting tulong po ay ibibigay po natin dito kay kaibigang Narciso de Guzman. Sa mga ka-idol ko dyan, baka naman dyan, tulungan po natin to si kaibigang kababayan. Taga Quezon ka, no?
Oo,
Taga Quezon Province. Yung lugar nyo ba, kaibigang Narciso, papuntang Bicol ba yon?
oo, papuntang Bicol.
Papuntang Bicol kasi ako ay taga Sipocot, Camarines Sur. So, paano guys? Ito at gagawin natin tong ano, short videos lamang ang aking pong gagawin. Magbibigay na rin po ako ng kunting tulong kay kaibigang Narciso. Kaibigan Narciso, pagpasensyahan mo na yan ha. Kunin mo na yan.
Maraming salamat.
50 pesos lang yan, makakabili na rin yan ng ano, pangkapi-kapi lang ano.
Oo.
Ayan at ayaw mo talaga sumakay, sasabay na kita.
Hindi na.
Ha?
Para mabanat-banat ang katawan.
Para mabanat yung katawan.
Oo, litid ko. Yung ugat kasi na naapektuhan sa akin eh.
Mm. So nandito po tayo ngayon mga kaidol sa Esteban Kanan, no? At ito ay nasasakupan ng Valenzuela. Ayan at ito nga at nilubog kami sa baha na naman dito sa may Valenzuela.
Oo.
Buti ano, nakalipat kayo ng higaan.
Hindi, nung ano, kung hindi sana doon ako tutulog sa bahay.
Oo.
Ayaw lang mayag ang anak ko.
Ayaw pumayag.
Oo, na ako doon matulog kasi baka daw kumapano ako. Buti nga ako nakaalis. Kung hindi ako nakaalis, trap na matatrap ako doon.
O ano, saan kayo bali lumipas sa school?
Sa school.
So, kumusta naman? May ayuda naman tayo sa school.
Meron naman.
Meron naman.
Meron naman.
Kanin.
Kanin, oo.
Kanin at ulam, di ba? So, may konti ring bigas.
Oo, saka may konting bigas. Oo.
So, yung ano, yung sana mga kaidol, no, matulungan naman natin to si kaibigang Narciso de Guzman.
Yun nga ang mga damit namin nabasa lahat eh.
Nabasa lahat.
Oo.
Kahit po mga ano, pwedeng damit, pwedeng ano, kahit na ano, no, maibigay. Pero ang pinaka-importante lahat talaga, yung gamot mo, no?
Yung gamot. Oo, gamot ko talaga.
Panggamot talaga.
Oo.
Yung nagbigay sa'yo dati si ano, si Manay na nasa ano kung saan naglaban si Manny Pacquiao, no. Ayan at mega mega love shout out sa iyo, Manay, no. Ayan at mga kaidol, baka naman po may nasusubra kayo diyan ng konting halaga ay maibigay po natin dito kay kaibigang Narciso. Kasi ako rin po, isa lang po akong tulay para tumulong po sa ating mga kababayan na nasa iba bansa. Mega mega love shout out po sa inyo. So kaibigang Narciso, maraming maraming salamat sa kunting interview ha.
Oo, sige.
Ayan at
Maraming po salamat sa mga yung mga tutulong. Maraming po salamat sa po ano.
oh, okay, hayaan mo pagka mayroong ano, may mabuting puso at kalooban, makakarating sa iyo kaibigang Narciso, no. Tanging tulay lamang ako para tumulong sa iyo, no.
Hmm.
Maraming maraming salamat. O, paano mga kaidol, hanggang dito na lang po ang interview ko po kay kaibigang Narciso.
Maraming salamat din.
Ayan. May masasabi ka ba, kaibigan Narciso?
Nagpapasalamat na lang ako sa mga may ginintong puso.
Okay.
Mga tutulong.
Yung
Kailangan ko lang gamot talaga.
oh, gamot lang talaga, ano. Yung panginginig mo, ganyan na talaga yan, hindi na nawawala.
Hindi, pagka wala na akong gamot, ganito na.
Ah, pagka wala ka ng gamot.
Oo.
So, di bali, ilang taon ka na ngayon, kaibigan?
58.
58 ka na.
Oo.
Matanda ka pala sa akin ng 7 years. Ako ay 51 years old pa lang. So, sige, ano, mauna ka na.
Sige.
At, ano, titingnan ko kung ano, dito lang sa gilid.
Maraming salamat talaga.
Okay, ingat. Yung payong mo, baka mabasa ka, no?
Sige.
So, yan guys, pag mas mabuti natin si, ano, napakasipag mo kasi nung araw eh, no?
Oo, sabagay.
Oo. So, yan guys, oh. Si kaibigang Narciso na kumakatok sa ating puso. Ayan. Paano guys, hanggang nga dito na lang. Paalam na po, bye-bye na.